Okay, magandang araw sa iyong na nakikinig. Meron tayong pag-uusapan ngayon galing sa isang um, sipi mula sa Through Fire and Fog. Ang idea, bale, ay yung pagsunod sa espiritu. Madalas pala, parang paglalakad sa, ano, apoy at hamog. May init ng pagnanasa, pero kasabay nun may pag-aalinlangan din. Parang hindi pala laging clear-cut, no?
Oo, tama ka dyan. At ang, ah, ang nakaka-intriga nga, parang sinasabi na baka hindi naman talaga yung kaliwanagan yung alam mo na lahat kaagad. Ang pinaka-goal.
Ah, okay. So, hindi pala yung certainty ang habol?
Parang ganon. Baka yung pinakamatapang mong desisyon, yung mga ginagawa mong hindi mo pa kayang i-explain ng buo. Kasi alam mo yon, sa kultura natin gusto laging sigurado.
Oo nga, laging may plano.
Exactly. Pero dito, sa usaping spiritual discernment, parang ang sukatan, hindi yung katiyakan, kundi yung tapang mo na sumunod.
Yung tapang. Kasi sabi nga dun sa material, mas delikado pa pala yung um, manigas ka na lang sa takot. Yung hindi ka kikilos dahil ayaw mo magkamali.
Kaysa sumubok ka.
Kaysa sumubok ka, kahit na posibleng, alam mo yon, hindi pala yun yung tamang direction sa huli. Pero linawin lang natin, hindi naman to go signal para maging reckless, di ba?
Hindi, hindi. Hindi siya lisensya para maging padalos-dalos. Mas parang um, paanyaya na tingnan ang pagkilatis, yung discernment, bilang isang sagradong panganib.
Sagradong panganib. Interesting term.
Oo, kasi nakaugat siya hindi sa perpektong kaalaman pero sa tapat na pagtugon mo. Dito na pumapasok yung mga example sa Bible.
Ah, oo. Yung mga kwento ng mga taong sumunod kahit parang ang labo pa ng lahat.
Tulad ni Abraham, di ba? Umalis siya pero hindi niya alam saan siya pupunta.
Mhm. Tapos si Pedro, yung lumakad sa tubig.
Yun. At si Pablo, grabe yung pinagdaanan niya. Pagkabilanggo, shipwreck, para lang sa misyon. Pero ito yung crucial part. Hindi ito basta sugod lang ng sugod.
May guardrails dapat.
Tama, may mga pananggalang, mga gabay, habang sumusunod ka, para hindi rin tayo maligaw.
Okay, ano yung mga example ng guardrails na yan? Para balance din. Hindi yung puro lead ako pero wala namang wisdom.
Eksakto. Kasama dyan, syempre, panalangin. Tapos, yung paghingi ng payo sa mga pinagkakatiwalaan mong mature sa faith. Sabi nga sa Proverbs, di ba? Wisdom in many counselors.
Mhm.
Pwede ring testing the waters muna, subok sa maliliit na hakbang, at yung accountability sa isang community. Mahalaga yon. Hindi ito kapalit ng espiritu, pero um, katulong.
Gets ko. Pero teka, may isa pang side to. Yung panganib naman ng maling pagkilatis, misdiscernment.
Ah, oo.
Delikado rin yan.
Hindi yung ayaw mong masama tapos ginawa mo, kundi yung akala mo tama, akala mo galing sa Diyos, spiritual pa nga pakinggan, pero hindi pala, yun yung nakakalito eh.
Totoo. At may mga halimbawa rin yan sa Bible. Si Haring Saul halimbawa, hindi na nakapaghintay kay Samuel, nag-alay na siya. Mukhang spiritual act, pero disobedience pala.
Oo nga, kasi may specific instruction.
Meron. O si Uzzah, na humawak sa Ark of the Covenant para hindi mahulog. Maganda intensyon, pero labag sa utos ng Diyos kung sino lang dapat humawak.
Grabe yung consequences nun.
Malaki. Sayang yung resources, oras, effort, pwede ring masira yung relationships, yung tiwala, at magdulot ng spiritual confusion sa iba.
Nakakatakot. Bakit kaya ano, bakit kaya prone tayo sa ganun, sa maling akala?
Maraming factors eh. Pwedeng yung um, cognitive bias, yung mas naririnig natin yung gusto nating marinig, yung kumukonfirma sa gusto na nating gawin.
Ah, confirmation bias.
Oo, pwede ring influence ng culture. Yung tipong pag madali at successful, feeling natin, ah, will ni Lord to. Hindi laging ganun.
Pwede ring pride, yung ayaw nating magtanong sa iba.
Kasama yan. Kakulangan sa communal testing. Akala natin kaya na natin mag-isa. Kaya para maiwasan, una, anchor everything sa Scripture. Ano bang sinasabi ng salita ng Diyos? Test the spirits, ika nga.
Okay, ano pa?
Pangalawa, seek godly counsel. Huwag mahiyang magtanong sa community. Pangatlo, um, learn to wait. Hindi lahat kailangan madaliin. Minsan, kailangan ng panahon para lumitaw yung tunay na direksyon. At lastly, humility. Tanggapin na baka mali ka.
Tapos may related issue pa dito yung emotionalism. Yung pakiramdam lang ang nagiging basehan. Alam mo yun, naramdaman ko eh, so ito na yun.
Ay oo, common yan. Totoo namang kumikilos ang espiritu sa emotions natin, pero hindi lang yun ang basehan.
Paano ibabalanse yun? Kasi importante din naman yung passion, yung feeling.
Kailangan timbangin emotion, checked by truth yung salita ng Diyos, and discipline. Sabi ni Pablo sa taga-Korinto, God is a God of order, not confusion. Kung puro hype lang, walang substance, o kontra sa sinasabi ng Bible, red flag yun.
Okay. So discernment involves the heart, the mind, the word, and the community. Parang holistic.
Holistic talaga, hindi pwedeng isa lang.
Tapos, last point yata dun sa material, yung institutional backlash. Ito yung um, parang susunod ka sa tingin mong lead ng spirit, tapos yung mismong simbahan mo or organization mo, sila yung kokontra.
Ah, nangyayari yan.
Automatic ba na mali ka na kapag may kumontra from within the institution?
Hindi necessarily. Minsan, yung pagtutol galing sa takot lang sa pagbabago. O kaya, alam mo yun, protecting turf.
Mhm.
Paano ibabalanse yon? Kasi importante din naman yung passion, yung feeling yon.
Kailangan timbangin. Emotion, checked by truth, yung salita ng Diyos, and discipline. Sabi ni Pablo sa taga-Korinto, God is a God of order, not confusion. Kung puro hype lang, walang substance, o kontra sa sinasabi ng Bible, red flag yon.
Okay. So discernment involves the heart, the mind, the word, and the community. Parang holistic.
Holistic talaga, hindi pwedeng isa lang.
Tapos, last point yata dun sa material, yung institutional backlash. Ito yung um, parang susunod ka sa tingin mong lead ng spirit, tapos yung mismong simbahan mo or organization mo, sila yung kokontra.
Ah, nangyayari yan.
Automatic ba na mali ka na kapag may kumontra from within the institution?
Hindi necessarily. Minsan, yung pagtutol, galing sa takot lang sa pagbabago. O kaya, alam mo yun, protecting turf.
Mm-hmm.
Pero tingnan mo si Jesus, di ba? Yung ginawa niya sa templo, nagalit yung religious leaders. Yung mga apostles, hinarap nila yung Sanhedrin. Minsan, yung backlash, sign pa nga na you're actually doing something significant for the kingdom, na nabubungga yung status quo.
So, kailangan ulit ng discernment doon. Hindi agad susuko, pero hindi rin agad magmamatigas.
Tama. Balik ulit sa prayer, word, counsel, timbangin ulit.
Grabe, ang dami nating na-unpack. So, para sa'yo na nakikinig, ang takeaway dito parang ganito. Yung paglakad sa misyon na guided ng Spirit, talagang may kasamang apoy at hamog. May challenges, may uncertainties.
Pero ang mas mahalaga, hindi yung perfect clarity agad, kundi yung faithful response mo, yung tapang mong humakbang.
Oo, at gamitin yung mga tools na binigay, yung salita, panalangin, community, godly advice. Ingat sa mga potential pitfalls like misdiscernment at emotionalism.
Proseso.
So, iiwan namin sa iyo itong tanong para pag-isipan mo.
Oo. Ano kaya ang isang maliit siguro, konkretong hakbang ng pagsunod-sunod kahit na um, hindi ka pa totally sure na pwede mong gawin sa susunod na sabihin nating forty-eight hours?
Bilang tugon dito sa usapan natin.
Kahit maliit lang.
Kahit maliit lang.
Kasi sabi nga dun sa nabasa mo, baka ang mas malaking trahedya, hindi yung nagkamali ka sa pagsubok, kundi yung hindi ka na lang sumubok lumabas ng bangka dahil natakot ka.